Si Tatay Molong, okay lang po na ano, depensahan niyo po lahat po ng alegasyon ho sa inyo?
Yun po, pwede naman po.
Okay, pero inaamin niyo po na yung mga kapatid niyo ay
Opo, ano po yun. Aminin ko naman.
Opo, sige po, pakilala ko po muna kayo. Si Tatay, ang pangalan, buong pangalan Tay?
Romulo Mabilasan po.
Opo, ilang taon na po kayo ngayon?
53 po.
53. Okay. Ngayon daw po ay nagtatago po kayo? Dahil meron daw po kayong kaso?
Hindi naman po. Kasi meron yung gabi na tinignan ko po yung mga pamangkin ko kung saan-saan din sila natutulog.
Mm.
Hindi naman po siguro masama yun, tinignan ko po yung mga pamangkin kong natutulog. Kapwa ko din po silang kung saan-saan din po <laughs> sila natutulog. Naawa din po ako sa kanila.
Mm.
Eh, ganito rin siguro yung buhay ko din nung kan sabi ko bagay kung saan-saan din talaga din po ako natutulog, ako naman po.
Okay, sige po. Ganito daw po yung... Mm. Totoo po ba na lahat po ng mga kapatid niyo ay ginapang...
Hindi naman po.
Opo, sino lang po yung ginapang niyo?
Yung mga nagreklamo po sa akin nung araw po yun.
Mm.
Hindi ko po natandaan po yun, yung mga taon po ng mga gano'n.
Opo. Tay, pwedeng ano,
Noon po yun.
bakit tay? Paano ho nagsimula?
Ewan ko po.
Mm.
Hindi ko rin po natandaan po yun, yung mga na pag-umpisa po ng gano'n na nangyari po nung araw sa akin.
Ah.
Pero nung hindi ko na rin po naulit at alam ko naman pong masama.
Kailan nga lang daw po yung ano, huli?
Opo.
Isang linggo pa lang po, kaya daw po kayo nagtatago.
Hindi, tinignan ko lang po yung kwan ng mga pamangkin ko, yung pagtutulog nila. Sa dingding po yun.
Ah.
Andito po ako sa kalsada.
Mm.
Ika ko nga sa hirap ng buhay ko rin siguro. Ganito rin yung buhay po nilang natutulog sila sa gano'n na pagtutulog.
Mm.
Gano'n din po kasi nangyayari sa akin kung <laughs> saan-saan din po ako natutulog din. Yun lang po naman ang kwan ko doon.
Ah.
Mga kaanak ko naman sila.
Opo, pero inaamin niyo po na yung paninilip at saka yung paggapang.
Tinignan ko lang. Opo, noon yun.
Opo, gaano po tumagal yung paggapang, Tay?
Wala na. Nagmula po nung nilikra po ako, eh, ayos, kinuhan ko naman po.
Tay, anong pakiramdam? Hindi ho ba kayo natakot? Hindi ho ba kayo ano, kasi kapatid niyo ginagapang niyo, bakit gano'n?
Natakot. Opo, natakot din po ako dahil alam ko pong masama.
Ah.
At hindi naman ako nakainom ako. Una na naginip ka ako eh. Nung kan po, hindi ko naman na po inulit talaga at alam ko naman <laughs> pong bahala. Kasalanan din nga po eh.
Opo, hindi po, ano pong nasa isip niyo nun? Gusto kong ano po, eh, hindi ho maano na masaklaw ng isip ko na kapatid tapos gano'n.
Mm-hmm.
Paano po bang ano niyo nun? Pwede ho bang
Pinagsisihin ko din po nung araw po yun dahil ako po kasi naireklamo din po sa barangay din ng araw.
Hmm.
At ako po talaga kinuhan din ako ng mga taong labas. Kaya nga po pinagsisisihan ko yung mga nagawa ko.
Papaano po kung walang nagreklamo, Tay?
Eh, makukuwan ko din po siguro sa isipan ko magiging normal naman siguro po ako dahil makukuwan ko naman po siguro masama.
Ah.
Kaya ako nagpasalamat din po ako sa Panginoon at hindi ko nga po sila na mismong nagalaw yung kanilang mga kapore ng mga kapatid ko.
Hmm.
Hanggang lang po dun sa kanilang po paggagapang na nabanggit niyo po, pero hindi ko naman po sila nasalin yung pagkababaeng masisilan.
Hmm.
Mabuti nga po kako nakakuwan pa.
Linawin ko po, hindi po ba kayo naka-drugs, nakainom?
Hindi naman po, hindi ko po bisyo po yung mga shabu, marijuana, hindi pa po ako nagsusugal.
Ah.
Baka nananaginip lang ako noong siguro kaya imposible naman kako naman din. Kaya pinagsisihan ko lahat naman po yun.
Ah. Opo.
Kaya nung kinuha po ako ng mga amigin ko po, kinuha din po ako ng mga taong labas, eh, positive naman po daw na hindi ko naman po sila nagalaw mga kapatid ko na pagka yung nagalaw sa pagkapobre, kaya nga po kinuha din po ako ng mga taong labas nung araw.
Hmm.
Nung kuwan, nagbago na rin po ako.
Hmm.
Pinagsisihan ko rin po.
Ah.
Muntik na rin po talaga ako pinatay ng mga taong labas nung araw.
Ah.
Kaya sabi ko, pasensya na po kayo sa akin.
Hindi po, Tay. Ano po yung tumatakbo sa isip niyo nun? Gusto ko lang pong malaman, Tay. Okey lang po.
Wala naman po sa kuwan ko po yun, sa isipan ko nung araw na yun. Eh, nung kuwan, hindi ko po nakuwan din po yun sa sarili ko kung masama po yung ginagawa ko po
Hmm.
sa mga kapatid ko na gano'n.
Ah, kaya siya napilitang maging asawa niya yung tito dahil ginagapang niyo daw po siya nung panahon po na yun.
Opo naman po yun.
Hmm.
Bale nga sa totoo lang po, dalawa nga po yung kapatid ko nga pong nagreklamo sa akin no'n.
Hmm.
Eh, nung kuwan, napagkuwan ko nga at mayroon naman tito akong nagtira po sa amin noon. Kaya nga po siguro yun ang napangasawa niya. Eh, nawala na rin po yung kuwan ko po.
Okey.
Nagpapasalamat nga po ako sa Panginoon dahil hindi po ako pinababayaan din.
Ah.
Kaya buhay pa po ako hanggang ngayon. Pero yung mga kuwan ko din po ako sa nung araw sa mga taong labas, malinis po yung <laughs> record ko at hindi naman daw po nakuha yung masilan na bagay na parte ng mga kapatid kong pinagbabawal.
Hmm. Ah.
Kaya nga po ako nakalusot. Pero kung yung siguro edad ko nung mga 25, 26 at nagawa ko kung pala yung gano'n, baka pinatay pa ako.
Hmm.
Yun po ang <laughs> sabi po ng mga araw.
Hmm. Ano yung pakiramdam kasi buong baryo niyo, buong lahat ng tao dito kilala po kayong sinasabi po kayong manyakis. Ano hong pakiramdam pagka gano'n? Sorry po sa term pero
Ay opo, opo, tama, tama naman po yun. Siguro nakukuwan lang po siguro sila sa Mga gano'n nga pong nangyari nga nung araw.
Hmm.
Kaya gano'n din po siguro ang mga nababanggit po ng mga kabarangay ko po.
Ah.
Pero sa totoo lang po, maganda naman pagturing ko sa kanila.
Hmm.
At nung alam ko naman na bawal na po talaga, hindi na kako mahirap na ito, sabi ko.
Tapos na hmm. Nung nalaman niyo pong bawal na talaga, ibig kong sabihin, nung una hindi niyo pa ho alam?
Hindi, nakuha ko na po yun nung kinuha po ako ng mga taong labas nung araw.
Papaano kung wala pa ho palang bubugbog sa inyo, tay?
Kinausap po ako.
Sorry po sa ano, ah.
Opo, opo.
Gusto ko lang po tay na maano niyo dito sa puso niyo at ano niyo, na masiksik niyo diyan sa puso't isip niyo, kasalanan po yun.
Opo, tama po yun. Opo, para kuwan po, tama po yun. Kahit opo. Opo, alam ko po yun. Alam ko po yun. Kaya nga po noong bandang huli, nagka kuwan po ng mga kapatid ko nung araw, aminin ko na po, nagreklamo nga sila sa taong labas.
Oo.
Di nung bandang huli, ang tinakal lang po ng mga taong labas sa akin, yung hindi naman daw po nakuha o nagalaw yung pagkababae ng mga kapatid ko. Kaya lusot po ako.
Oo.
Nagpapasalamat po ako doon.
Okey, isa pa tay.
Mga ilang taon ko na rin po noon, 53 ko na, mga 24. Ilang taon ko na rin po at alam ko naman po talaga ako ay naku, eh, papasalamat talaga po ako sa Panginoon Diyos.
Hmm. Ito tay.
Tapos ako naman na ito naman siguro, eh, buhay ko po talaga. Nagtataka rin ako, kako may mga bahay-bahay naman itong mga kapatid ko, ayaw naman pag-ibigay na pagbabahayan ko po yung bahay ng tatay ko. Kung saan-saan din po ako nagtitira po. Silong ng mangga, silong ng kung saan-saan din po ako ngayon nagtitira po.
Bakit ho?
Eh, diyan lang po ako nagtitira ngayon po sa may lupain po ng anak namin na barangay.
Oo, nagtatago nga opo, nagtatago nga daw po kayo sabi nila dahil may kaso po kayo, tama po ba?
Hindi naman po kaso yun ang alam ko po dahil nung matutulog po ako ng gabi, tinitignan ko lang yung mga pamangkin ko. Ako po kasi kung saan din po ako natutulog, nakikita ko sila.
Oo.
Eh, ay kapwa ko rin silang kuwan, kako mga kaanak ko kasi kako, eh, mahirap din ang buhay nilang kagaya ko.
Opo.
Yun po ang nasa isip ko lang.
Opo.
Normal.
Pero tay, inaamin niyo na halos lahat po dun sinisilipan niyo?
Hindi naman po.
Sino po lang nasilipan niyo tay?
Yun lang po mga nagreklamo kong mga kapatid ko nung araw po yun.
Kapatid at mga pamangkin?
Opo, noon po yun.
Tay ano yung pumapasok sa isip niyo bakit pamangkin niyo sinisilipan niyo?
Pero ewan ko po, eh, sabi ko sa isip ko, ay masama pala.
Hmm.
Sabi ko, tulad ng Oo, nung kuwan din kako, masama din kako ito sa batas ng Diyos, batas ng tao.
Hmm.
Tapos, ay oo, sabi ko sa isip ko ba nga. Kaya nung kampo na eh, kinuha ko na po yung kuwan ko, napag-aralan ko talaga masama talaga ako.
Hmm.
Lumigaw na lang ako. <chuckles> Kung mayroong magugusto, sabi ko po na po ah.
Ah. Hmm.
Tapos eh, kako, mas maganda nga kung liligaw na lang ako ah. Kung gugustuhin ako, kung hindi kako, huwag ko lang pipilitin.
Hmm.
Yan po naman po ang naisisip ko po.
Opo, tapos meron pong lumapit sa'min tay, nagsabi na nagkakawalaan po yung panty.
Opo.
Sino-sino po yung mga kinuhanan niyong panty, tay?
Wala naman po akong ginagawa po ng gano'n. Sa akin lang po eh, kung minsan po kasi sa hindi po.
Totoo po ba hindi?
Kasi po sa akin, sa totoo lang, kung minsan po nung bumibili po ako ng mga suot ng babae po, binibili ko din po eh.
At tay,
Pero bihira lang po yun, na bumibili ako ng gano'n. Pero yung kuwan po, hindi naman.
ba't panty po yung gusto niyo?
Hindi. Eh, ewan ko po. Eh, wala na, hindi naman ako kako bakla, eh, bumibili naman na po ako ng gano'n pagka may pera.
Ah.
Eh, sa totoo lang po eh, sa tanda ko na ito, di nakiasawa na po ako ng kapwa kong lalaki. Hindi naman kako ako silahis, <laughs> hindi rin po ako bakla, lalaki naman.
Ah.
Oo, ewan ko lang siguro, malambot, gano'n po lang siguro.
Mm.
Yun naman po ang gusto ko kasi mga kuwan lang. Pero may pera naman ako, baka mapapagkamalan naman akong bakla din eh. Bibili na rin ako ng kuwan, brief panglalaki, sabi ko po kung may pera po ako.
Ah. So wala po kayong ninanakaw na mga panty?
Wala po, hindi ko naman po gano'n.
Tay, yung honest na sagot.
Opo, hindi ko naman po kuwan yun, ginagawa.
Isa pang tanong, tay.
Kasi sa akin po, yung mga talagang alam ko pong kuwan lang, yun lang po inaamin ko po. Pero alam ko naman pong labag po talaga sa batas.
Tay, gusto kong tumulong sa inyo.
Opo. Salamat po.
Pero gusto ko maging honest po kayo sa sagot. Isa pa.
Opo.
Nangunguha po ba kayong panty o hindi?
Hindi po. <chuckles>
Tay, isa pang tanong, nangunguha po hindi?
Hindi po ako nangunguha ng gano'n.
Okay. Tay, pinakita po sa akin yung mga ebidensya. Nakatago po doon sa ano.
Kasi nung yun nga po, nung bumibili po ako noon,
Hindi tay, panty ng kapatid nyo, pamangkin nyo. Dalawang pamangkin nyo pinakita sa akin yung panty na nakatago po doon sa lugar po nyo.
Baka yung kuwan po yun, yung mga nabibili ko nung araw na ginagamit ko po.
Hindi po, yun daw po yung mga gamit nila, suot nila. Bakit po niyo tinatanggi, Tay? Akala niyo po wala na ho dun?
Hindi ko ano po yun.
11 po yung nabilang namin na panty. Bakit, Tay?
Baka yung mga po siguro yung teka, eh, ako naman po kung bumibili naman po ako, baka ewan ko kung minsan po, eh, may mga halo naman pong kayabangan yung iba, eh.
Hindi po, sila na po yung ano, sila na po nagpatunay sa akin, Tay.
Na na kuwan kaya po nila yun.
Ano po bang nararamdaman niyo, Tay, pagka ano, yung anong nasa isip po niyo pagka nangunguha po kayong panty?
Wala naman po.
Mm.
Wala naman po akong mga kukuwan. Mga sa totoo lang mga nililigawan ko rin nung araw po, maging naging nobya ko nung araw, eh, pagka kursunada ko po sila, eh, oh, yung underwear niya po talaga nakukuha ko din po nung kanya mga syota ko, mga gano'n.
Masasabi ko po ba inuuwi niyo po, gano'n?
Opo, pero yung hinahanap niyo, eh, ay yung hinahanap mo, eh, ganito, nung pa po yun, ah, hindi naman na ngayon.
Nga po. Kasi pinakita sa'kin, Tay.
Basta kursunada ko po noon yung mga naging nobya ko nung araw, eh.
Mm. Tay, ito, kanino 'to? Sa kinakasama niyo ngayon?
Ito po, napulot ko lang po ito. Ito naman po, Bongbong Marcos din po ito, eh. Nakuha ko din sa unit team naman 'to.
Ah.
Napulot ko lang po diyan sa kuwan 'pag naliligo po ako mayroon akong napapansin diyan.
Mm. Ah.
Pinupulot ko lang ito, nilalagay ko lang po sa kamay ko, <laughs> parang arte lang din pong ganyan, oh. Pero ito naman po galing naman ng pulitiko ito, sabi ko.
Mm. Mm. Isa pang tanong, nangunguha po kayong panty?
Hindi naman po ako kumuha po ng parte po.
Itinatanggi niyo na hindi ho kayo kumukuha ng panty?
Pero noon siguro, maaari po siguro yun.
Mm.
Pero nung kuwan, hindi naman naman po, hindi.
Mm.
Yun nga po yung sinasabi ko na
Okey, Tay. Huwag ho kayong magalit ho sa isa pong tanong ko.
opo.
Masasabi ko po ba na may sakit ho kayong
Wala naman na po, normal naman naman po ako na alam ko po.
ano po yung pagka nakakakita po ba kayo ng babae, gano'n?
Hindi naman, nahiya nga po akong kuwan.
Ah.
Lalo na po 'pag nagsasamba po ako noon ay nahiya naman akong babati pa kahit kursunado ko po. Pero kung simba lang po naisip ko, simba lang ako pagka hindi naman po ako po Nagsamba, basta crush ko po, nababati ko siya.
Hmm. Ah.
Pero pagka samba, samba lang po. Yun naman lang po ang nasa isipan ko. <chuckles>
Kasi sabi ko kung may problema si tito niyo sa pag-iisip, sabi ko, ano dalhin natin sa psychiatrist sabi ko.
Opo. Opo.
Gusto niyo ba gano'n?
Hindi naman po. Normal naman po ako.
Hmm.
Kaya lang maramdamin ako kung minsan sa kanila din at ako nagtatampo din. Eh. Pinakuan ko na lang po sa batas ng Diyos, sabi ko.
Opo, pwede pong malaman ano po yung opo, ano po yung kinatampo niyo sa kanila sa
Kung minsan po ayaw ko yun, nakakarinig din po ako ng salita nila.
ano po yung salita nila tay?
Eh, Sabi nila kung minsan, eh, yung bahay na yan, wala kang pakialam, wala kang pagod, sabi ko.
Mm.
Kung minsan po nasasagot ko din po sila, nakikipagsagutan lang din po ako, pero hindi naman po ako lasing sa kanila na nagsasalita.
Oo. Oo.
Pagka nasabi ko na po yun, aalis na po ako, nagdaramdam. Tapos pagka ilang araw po uli po kung lumipas po, nakikiusap naman po ako sa kanila.
Mm. Mm.
Pero kahit maramot po yung mga kapatid ko, hindi ko naman po magawang madamot. Ayaw ko po yung madamot. Kahit pinagdadamutan niyo ako, hindi naman ako madamot sa inyo.
Oo.
Yun po ang kinakuha ko sa mga kapatid ko.
Opo, gano'n po ba sila kadamot tay?
Opo, sa akin po.
Opo, tay tanong ko lang po, ano po yung pinagsisisihan niyo sa buhay?
Yun nga po mga ginawa ko pong ano po nung araw, gano'n. Yung pagkukuhan ko po sa mga kapatid ko, hindi tama.
Hmm.
Yun po talaga pinagsisihan ko.
Ah. Opo.
Na alam ko naman na hindi naman ako napabayaan din ng Panginoon ako.
Mm.
Dahil sa aktual naman po eh, hindi ko naman po nagawa talaga yung talagang masilit na bagay na pinagbabawal ng batas.
Hmm.
Hanggang lang po dun sa mga gano'n na abuse na kung naman po kaya kako, eh, andito ka na naman kako, Panginoon, gagabay.
Mm.
Mahal ko po ang Panginoon po. Mapagmahal po din po ako sa Panginoon para mahalin din po ako ng ating Panginoon para hindi po ako pababayaan. Yun po naman po ang
Opo, tay, pagka kinakausap niyo po yung ating Diyos, paano ho niyo siya kausapin?
eh, kung minsan po, aminin ko rin po, nung nagkaroon po ako ng parang may taglay akong kapangyarihan po sa Panginoon, ganito po, mayroon po akong pinuntahan.
Oh.
Buhay pa po yung tatay ko at nanay ko.
Hmm. Hmm.
Isang opisina po yun, isang Amerikano.
Hmm.
Yung itsura po, balbasarado, na maputi, tapos may mga balbon po sa kamay.
Ah.
Naibida ko po nung kuwan na ganyan, eh, ano itong napuntahan ko, sabi ko, kaganda pong parang bahay po yung tingin ko.
Ah.
Tapos sabi, mayroon pong mga, yung pong libro pong ganyan.
Ah.
Binuklat ko pangalan sa apelyido.
Hmm.
Eh, nung kwan po, ang nabanggit, gulong wala kang pangalan dito, nasa ibaba. Sabi po, noong bandang huli, Eh, sabihin ko po sana doon sa apostol na binanggit ng Panginoon Diyos na magmamang ka nga magiging tao ka.
Hmm.
Eh, merong binuklat pong librong ganyan, kulay brown po eh.
Oo, mm.
Anong ginagawa ng mga tao rito? Ayaw pang pumanawag dito sa langit eh, may mga pangalan dito, ikaw po ng Panginoon.
Oo.
Pero nung bandang huli po, mayroon po siyang inutusan na magmanman dito sa ibabaw po ng lupa.
Oo.
Yung pala apostol ng Panginoon Diyos po.
Hmm.
Nung naibida ko po yung pangkwan po, tinignan po yung pangalan ko, Mulong wala kang pangalan sa ibaba.
Hmm.
Tapos eh, sabi ko po,
Hmm.
bigla pong kumuhan po yung espiritu ko po sa katawan ko po.
Hmm.
Nakuhan po ako, nagising.
Hmm.
Tapos, nagbidao po ako ng kwan, kaumagaan. Yung mga pangalan po ng binanggit ng Panginoon Diyos sa apelyido, naikuhan ko po, nailista ko po noon sa listahan po ng ballpen.
Hmm.
Para alam ko po kung yung pong tao mamamatay na o hindi. Nung bandang huli, naibida ko po sa nanay tatay ko, si Apo San Pedro daw po yun, siya daw po ang humawak ng pangalan.
Hindi, papaano niyo ano pong power po?
Oo, kung minsan po yung ulan, yung pong ulan, nagtataka rin po ako sa pag hindi ko po gagamitin po sa kasamaan, sabi ko, Panginoon, eh, itong mga kasamahan kong nagtatanim ng palay kako, eh, gustong kukulimlim.
Hmm. Hmm.
Panginoon, ito po si Mulo pong anak niyo po sa ibabaw ng lupa na nanalangin, ito kulimlim niyo nga po. Tapos bandang huli po, nagkukulimlim, nagkakaroon po ng kulimlim. Tapos sabi ng mga pulis po kong mga pamangkin na mga binata po ngayon, sabi, Uncle Mulong, sige nga kung totoong may kapangyarihan ka, panalangin mo ngang uulan.
Ah. Oh.
Papanalangin kong uulan, pero kakaw, aaraw din at hindi naman kako panahon. O sige kakaw, panalangin ko kay Apo San Pedro sa Panginoon.
Oo. Hmm.
Panginoon, ito pong mga pamangkin ko parang sinusubukan po yung kakayanan ko po sa inyo. Alam ko po Panginoon, Apo San Pedro kako, yung kapangyarihan ko galing po sa inyo.
Hmm.
At iulan nyo nga po, salamat po. Sabi ko, bandang huli po uulan. Tapos ihinto yung ulan po, aaraw ulit.
Opo. Sino po yung nagbigay ng kapangyarihan?
Ang alam ko po, sila mga Panginoong Diyos po natin po siguro ang nagbigay po sa akin.
Ah.
Kasi marami akong binababanggit, sila Apo Arkanghel, Apo Birhen Maria, sila Apo Kristo po, Apo San Isidro, Apo Apostoles, Apo Rosalim, Apo San Pedro, saka si Apo Joseph.
Ng Ah. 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 Opo, kailan po kayo binigyan ng kapangyarihan, tay?
Aywan ko po. Siguro yung pong pagbabible-bible ko po siguro at yung pagbabasa ko po, kabilis ko pang magkuwan po ngayon. Aminin ko po, ang pinag-aralan ko lang po, aminin ko grade 6.
Ah. Grade 6.
Pero ang capacity po ng brain ko, college.
College.
Opo, doon nga po ako nagtataka po eh.
Hmm.
Eh, yung pong iba, alam ko.
Naghuhula po ako kung minsan, nagkakatotoo yung hula ko, eh, bakit kako yung hula ko kung gagamitin ko kako sa kabutihan, nagkakatotoo yung power ko, sabi ko po, power magic ito from Jesus, sabi ko po, sa loob-loob ko po.
Hmm. Ah. Hmm.
Tapos eh, pa-power magic ako, sabi ko.
Hmm.
Nagkakatotoo po, totoo po yun.
Oh, siyempre sa mga Tay, sa mga kapatid niyo po, humingi na po kayo ng tawad?
Doon ako nagbibilib po sa Panginoon eh. Opo, nung pa po at kumukuan, kung minsan nga po eh, kahit sila nga po ang may kasalanan sa akin, ako pa po ang opo, ako, siyempre alam ko naman po gano'n, na pinapakuan ko ng batas Panginoon, kahit sila naman po.
Magso-sorry? Sa pam hmm. Ah, yung mga pamangkin niyo po, mga pamangkin, humingi na po kayong sorry?
Opo, opo, nagkuwan na po.
Tay Molong, siyempre sa mga lahat po ng mga nasaktan niyo, yung mga 'wag ho kayong magalit yung sabing alegasyon sa inyo, yung paninilip, yung paggagapang, yung pagkuha niyo sa mga panty po ng mga kapitbahay niyo na ano po yung gusto niyong sabihin sa kanila?
Opo. Opo. Opo, totoo po naman yun. Opo. Eh, hindi naman po totoo yung mga paratang na kuwan po sa akin.
Hindi po, yung sa mga kapatid niyo na lang muna at saka yung ano po.
Ay, humihingi na po rin na din po ako sa kanila po ng kuwan, ng dispensa po sa kanila noong nagkasala po ako sa mga kapatid ko.
Hmm.
Eh, baka kuwan naman po ako nila na ibig kong sabihin eh, yung pong kasalanan ko natatanggap din po nila at kaya wag lang maulit, gano'n.
Hmm. Oo.
Kaya nga po kako eh, hindi na maulit po sa mga kapatid ko na humingi po talaga ako ng dispensa nung kailan pa po yun, yung mga pang panahon na pangyayari na yun eh.
Oo.
Eh, nagkamali naman po ako talaga. Eh, talagang obligasyon ko naman po talaga humingi po sa kanila ng dispensa sa mga nagawa ko po sa kanila.
Oo. Hmm.
Nagpapasalamat po ako kayo po parang nautusan na po, sa aking paniniwala po parang kayo po na yung nautusan ng Panginoon na tutulong po siguro sa kalagayan ko at saka maggabay po sa mga nagawa kong kasalanan. Yun po siguro kayo na po yung kuwan ko po siguro hangaan pong ginamit ng Panginoon na tutulong kagaya ko pong kapos palad na walang pera, walang tulog.
Hmm. Oo. Hmm.
<chuckles> Salamat po at kayo po siguro yung nagamit ng Panginoon upang
Opo. Ah, pero tay hindi kayo naging ano po, eh, dapat po alam naman po natin yung ano po yung mga kagustuhan po ng ating Diyos, maging honest.
karoon. Opo. Opo, yun po, totoo po yun.
'Yan. Pero kanina inulit-ulit ko po yung pagkuha niyo ng ano, ng mga panty, dini-deny niyo. Tay, tandaan niyo, sabihin na ho nating sukdulan na po yung ano niyo, yung kasalanan niyong nagawa.
Opo.
Para sa akin tay, ano eh, iba eh. Iba eh, kapatid niyo yun eh, pamangkin. No? Pero hindi pa naman po huli ang lahat. Tayo po lahat ay mahal po ng ating Diyos.
Opo, totoo po yun.
Ano man po ang ating pagkakasala, pagkukulang, ano man po kabigat yan, pagka hiningi po natin ang kapatawaran sa ating Diyos, tunay at tapat yung pagharap po natin sa Kanya.
Opo, totoo po yun.
No? Tay, alam ko ano, hirap po yung buhay dito sa kabundukan, nagtatago kayo, pero bibigyan ko kayong ano, meron pong groceries dyan at saka bigas, no?
Po. Salamat po, <laughs> hindi ko po alam yun, basta alam ko lang po, eh, isugo po kayo ng Panginoon kaya
Sige, dyan na lang. Ayan, thank you kuya.
salamat po.
Ang pangalan mo kuya? Bait naman ni kuya.
Pamangkin ko din po ito, yung tatay niya pinsan po ko po.
Oh, tingnan, bait. Ito po tay, kompleto po lahat ito. May mga, ayan, ayan, sa inyo na to. Magagamit mo to, toothbrush, kuya. May mga gatas ho dyan.
Opo.
Adult. Ayan. Tapos so may mga Safeguard, Colgate, ayan, bigas. May mga tuna corned beef, meatloaf po dyan, no, tay?
Kompleto po yan.
Kalimutan na po lahat ng mga pangit, lahat ng masasama.
Opo. Opo.
Kalimutan niya po, tay, ha?
Oo, opo.
Para pagka dumating yung ano, yung panahon ng paghuhukom, meron tayong ihaharap pa sa ating Diyos.
Oo, tama po yun. Yun po ang totoo, yung pagkukan sa Panginoon.
Okay.
O, sige po.
Sige po, ingat po kayo, tay. Magbago na po, ha?
Opo.
So paano, kaTechRam, sa lahat po ng mga nagmamahal, nagtitiwala po sa ating mga titos, titas, ating mga lolos, lolas, ates, kuya, sana po ay nasa magandang kalagayan po kayo. At pag-pray din po pala natin si tatay sa kanya pong araw-araw po na pamumuhay. At hindi lang po siya, lahat po ng mga kababayan po natin nasa panahon po na kagaya po niya ngayon na may mga gumugulo po sa kanilang kaisipan. Ingat po kayo lagi, kaTechRam. Mahal na mahal ko po kayo. At salamat po sa inyo pong pagmamahal at suporta po sa channel po natin. Bye!